Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo. Napadayo pa nga tayo ng Lower Bicutan dahil meron tayong naririnig na isang hidden gem na kainan dito. Kaya hindi natin yan pinalagpas at agad-agad natin yang pinuntahan. At hindi nga magpapahuli ang kanilang menu dito na pang high class dahil meron din silang ino-offer na unlimited rice, unlimited juice at unlimited soup. Dito lamang nga yan guys sa Sssshling Tambayan, located at 341 A1 Manuel L. Quezon Street, Barangay Lower Bicutan, Taguig. Katabi lamang siya guys ng Samgyupsal na to na Gongjong Unlimited. Kapag nakita nyo to guys, andito na at diretso na kayo sa kanilang Sssshling Tambayan. Ito ang kanilang sizzling T-bone at nakita pa nga natin ang harapan kung paano ito ginagawa. Sa halagang 185 pesos lamang guys is makaka-order ka na ng kanilang sizzling T-bone. At ito isa sa mga paborito natin, ang sizzling kare-kare. Kita mo naman yan guys na bumapaw sa gulay at hindi talaga tinipid ang kanilang sizzling kare-kare dito. Nagdadala dito yung napakasarap na bagnet na inalo sa ating sizzling kare-kare. At kung mahilig ka naman sa mashed potato, ito ang para sa iyo, ang kanilang sizzling mashed potato. At syempre, ang pinakamasarap dito, ang kanilang sizzling binagoongan bagnet. Biruin mo yun sa halagang 155 pesos, makakatikim ka na ng kanilang pinagmamalaking dishes dito. At kung mahilig naman kayo sa lechon paksiw, meron din sila dito. Sa halagang 155 pesos, matitikman mo na ang paborito mong lechon paksiw. At syempre, meron din sila dito mga pinagmamalaking burger, kagaya ng chicken teriyaki burger sa halagang 55 pesos, matitikman mo na ang kanilang burger. Meron din silang chicken cheese burger, and of course, ang pinakamasarap nilang burger, ang sisig burger sa halagang 65 pesos. Siguradong mabubusog ka dito sa kanilang burger. Narito ang kanilang mga prices ng burger at mga rice meal dito guys. Post nyo na lang. Kaya in-order natin lahat yan at syempre di na natin patatagalin to. Tikman na natin to.
Dito sa Sssshling Tambayan, Unli iced tea, Unli rice, Unli soup din po tayo dito sa halagang 125 hanggang 185 pesos lang po. Ang delivery po natin is minimum 2 orders, tapos 2 rice, pwede na po magpa-deliver ng libre lang po. Located dito sa Lower, Central at Upper Bicutan lang po.
At ayun na nga mga Travel Bites Review. Andito tayo ngayon guys sa pinipilahan at bagong dinudumog guys ng tao kasi napakasarap nga guys ng mga pagkain dito. So dito lamang yan guys sa Sssshling Tambayan. Ganun dapat ang pagbigkas. Sheesh! Sssshling Tambayan. So dito lamang yan guys sa Lower Bicutan, Taguig. So umorder tayo ng mga best seller nila dito guys. Simula burger hanggang sa mga rice meal nila. So pinagmamalaki talaga nila tong mga rice meal nila dito, lalo na tong sizzling nila.
Ayan. So ito ang kanilang sizzling lechon paksiw. Kita mo naman yan guys. Yung gamit nila ditong karne. Ayan, bagnet. So titikman natin yan guys. Ayan. Tingnan mo naman, walang rice. Tikman natin. Tingnan natin yung bagnet nila. Sarap. Walang echos. Napakasarap talaga. Ngayon, tikman natin with rice. Grabe guys, ang sarap. Ayun. With rice. Sarap. Perfect na perfect with rice. So dito guys, mapaparami ka ng rice dito kasi unlimited rice siya guys. Yes. And unlimited iced tea. Dahil doon sa sarap ng ulam nila, mapaparami ka talaga ng rice guys. Panalo. Tikman naman natin ang kanilang sizzling kare-kare. Kita mo naman yan guys, panalo, overload sa laman. Diba? Bagnet, talong, gulay, ayan, sitaw, pechay. So napakasarap na ito guys. Bagnet pa lang panalo na eh, no? So, tikman natin yung kanilang kare-kare na walang bagoong. So usually kapag kumakain ako ng kare-kare, tinitikman ko muna na walang bagoong. Ayan, tikman natin. Sarap. Masarap niya guys. So, kapag masarap siya kahit walang bagoong guys, panalo. Di ba? Lalo na pag dinagdagan mo pa ng bagoong. Panalo guys. So, dagdagan pa natin ng rice. With rice. Ayun oh. Grabe panalo. Sarap talaga, promise. Sarap. Sarap ng kare-kare nila guys. Tikman nyo. Panalo. At ito naman guys sa kanilang pork sisig burger. Biruin mo, sisig. Naging burger. So dito nyo matitikman yan guys. Pork sisig burger. Titikman natin yan guys. Ayun oh. Kita mo naman yan guys. Hindi tinipid. Di ba? Umapaw, nag-uumapaw sa laman. So ito, unang kagat mo, sisig agad. So sa iba kasi unang kagat mo, tinapay lang eh, no? So itong burger nila guys, nag-uumapaw sa laman. O yan oh. Pork sisig burger. Tikman natin. Sarap.
Sarap. Grabe, panalo itong burger nila. Siyempre, titikman din natin ang isa sa mga bestseller nila, ang kanilang chicken cheeseburger. Kita mo naman yung guys, oh. Nag-uumapaw sa cheese, hindi tinipid, ayan, oh. Sa mga mahilig sa cheese dyan, ito perfect sa inyo. Chicken cheeseburger. Panalo ka dito. Titikman natin yan guys. Gaya ko, mahilig ako sa cheese. Panalo to. Ang sarap, cheese pa lang masarap na eh. Juicy din yung patty nila guys. Ay, tignan mo, oh. Ang kapal ng patty. Diba? Tapos ang daming cheese. Panalo.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!